Yun guys, nanghihingi sa akin si Ninong ng ano eh, pang, pang regalo eh. Ito, regaluhan ko siya ng ano, shampoo. Alam ko magagalit sa akin yun, pero wala talaga mabigay pamasko eh. Ito na lang, kinuha ko sa tindahan ni tita. Yan ang shampoo. Yan. Kay Merry Christmas kay Kuya Jun. Lagay natin guys. Stapler natin para di niya kita yung laman. Yung isa. Yon guys, bibigay na natin to. Ba tayo pababa. Ano? Pasko yun sa'yo, no?
Thank you, M J.
Ah, Pasko yun sa'yo.
Salamat.
Buksan mo.
Ano to na ano to?
Damit yan, damit.
Damit. Ano mga hype na to? Ano tong hype na to regalo mo sa akin? Putang na shampoo, <laughs> hayop ka. Putang ang regalo mo sa akin, shampoo. Ano to shampoo to? Wala pa na akong buhok.
Ay, wala ang buhok.
Tang ina nga hayop.
<laughs> <laughs>
Gumigil ka nga, M J. Shampoo ba yan?